Say sa lang ha. Ta video kayo. Nayan very good. Nayan. May na din ya he de para ma. Kuya hangin. Tuko. na at mag. Ito. Ayan, di <laughs> na siya. Nah, na pagkarayaw. Ayan na dumating na pinakahihintay nila <laughs> <laughs> ang kais kis na <da. laughs> may isog na ako alhamdulillah kasampay sila misan tukob na biyay na ah, biyay ba na maluunod tukob na tukob na Mr. James. <laughs> Na dasok da, da yang, bongga. Na ay bisa magasagasa magtuk ya matungke na. Dasok dai na bongga uto. ang Ariel the Ni pasa ko muna nya. Sa isa lang ha. May nang kalaban. Look, Ba't di masagpapet? Magkiring-kiring kawa? <laughs> Takad <Not good. laughs> <laughs> ko may sab! Palukubin na! Ba't di wood, maling, Yan, very good! Uh, sa Ay, say isa sa lang! Uh, <laughs> sa <laughs> Katawad sila! <laughs> sa isa <laughs> lang, ha? Nagka-video <laughs> ah, kayo. Okay. Yan, very good! say okay. isa lang, magsasura ka mo yan, katang! Check! Check? <laughs> na last. Last <laughs> na yung puppet ha? Look na. Ay, na Ayaw na, mo kiringa yan. Na. Na, na. Kawal look so uh, Ayaw Na, kimakasal mo sa sapat. Last, last one. Dali. Last <laughs> Ayaw mo na ba sa kiringa <laughs> po, <laughs> po eh? Yeah. Positive. <laughs> Asong na mula. <laughs> Thank you. Kitaan <laughs> na lang natin sa tawa. Ang kalukian. <laughs>